Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Awkward reaction ng isang aspin sa kanyang birthday party, kinaaliwan online. Grupo ng mga motorcycle rider nagtulong-tulong para mapatayuan ng bahay ang 88 anyos na lolo sa Ilocos Norte. Babaeng kukuha sana ng Cenomar, natuklasang ikinasal na pala sa hindi niya kakilala. Lola mula Canada, bagong record holder para sa pinakamaraming push-ups sa loob ng isang oras. Pinakamaraming na-donate na breast milk sa buong mundo na itala ng isang kind-hearted mommy mula Amerika. At Manifest, itinanghal na Word of the Year ng Cambridge Dictionary. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, awkward reaction. Good vibes ang hatid ng 6-year-old Aspin na ito mula Cebu dahil sa kanyang kakaibang reaksyon ng ipagdiwang nito ang kanyang birthday. Tila naging awkward kasi ang reaksyon ng fur baby na si Sunny nang makatanggap ng atensyon mula sa kanyang mga bisita. Ang mga kaganapan ihahatid sa atin ni Millie Borja.
Positive vibes ang dala ng 6-year-old Aspin na si Sunny sa mga netizen nang magdiwang ito ng kanyang kaarawan online. Tila awkward kasi ang naging reaksyon ng fur baby sa atensyong nakukuha nito mula sa kanyang mga bisita. Sa in-upload na larawan ng kanyang fur parent na si Isa, bakas sa mukha ni Sunny ang awkwardness habang kinakantahan ito ng happy birthday song. Kwento ng fur mom, inampun daw nila ang Aspin taong 2021. At noon pa man, talagang introvert at nonchalant na ang alaga. Kaya naman labis na lang ang tuwa nila nang makuhanan ng naturang tagpo. Para raw sa kanila, entertaining ang personality ni Sunny dahil unique ito at may pagka-relatable. Ang cute photos ng viral dog umabot na sa 22,000 hearts at 96,000 views. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, bunga ng pag-arangkada. Nag-ambaga ng mga miyembro ng isang motorcycle rider group upang makalikom ng pondo para mabigyan ng bahay ang isang 88-year-old na lalaki na naninirahan sa isang barong-barong sa Ilocos Norte. Ang mga rider, binuo ang mumunting tahanan sa loob lamang ng 12 araw. Ang pasilip sa bunga ng kanilang pag-arangkada, panoorin sa trending report ni Rose Babiera.
Isang grupo ng mga motorcycle riders ang nagbayanihan para mapatayuan ng bagong bahay ang isang 80 anyos na lalaki mula sa barangay Maab-Abaca sa bayan ng Piddig sa Ilocos Norte. Sa post ni Dudes Pahita, Pangulo ng ADJO Moto Club Piddig, nag-ambagan ang mga miyembro ng kanilang samahan para makalikom ng pondo para kay Lolo Feliciano Juan Domingo. Dating naninirahan sa pinagtagpi-tagping lumang yero at kahoy, si Lolo Feliciano. Ganito ang kanyang sitwasyon nang madatnan siya ng grupo nang bumisita ito sa lugar upang magsagawa ng relief operation. Ngunit hindi lamang nag-ambagan ang mga rider na ito para sa materyales ng bahay. Sila rin mismo ang nagdisenyo at nagtayo ng konkretong bahay sa loob lamang ng 12 araw. At nang maitayo ito, nagpa-house blessing pa ang grupo para sa matanda. Ani Pahita, layunin nilang ipakita sa lahat na may silbi ang pag-arangkada nila ng kanilang mga motorsiklo, na kaya nilang tumulong kagaya na lamang ng pagbabayanihan nila para kay Tatay Feliciano. Kung minsan, binibisita pa rin ng mga miyembro ng motoclub si Tatay para siguruhin na siya ay ligtas at komportable. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, Ghost Wedding. Masarap sa pakiramdam ang magmahal at mahalin pabalik. Pero anong gagawin mo kung ang taong nagmamahal di umano sa'yo ay hindi mo man lang kakilala? Nadiskaril kasi ang kasal ng isang babae sa Bacolod City matapos itong matuklasan na ikinasal na raw pala siya sa isang Indian national nang hindi niya nalalaman. Ang kwento sa likod ng trending issue, tinutukan ni Arnold Herrera.
Matapos ang 2 taon ng pag-iibigan, nabulilyaso ang dapat sana'y happiest moment ng kanyang buhay ang isang dalaga matapos nitong matuklasan ang marahil pinakamalaking sikreto ng kanyang buhay.
Laking gulat ni Evelyn, residente ng Bacolod City, nang sa kanyang aplikasyon para sa Certificate of No Marriage o CENOMAR ay ipinaalam sa kanyang kasal na pala ito sa isang Indian national isang taon na ang nakalilipas. Sa natanggap nitong Certificate of Marriage sa Negros Occidental, ikinasal umano si Evelyn sa Valenzuela City noong November 6, 2023 sa lugar na hindi pa man ito napupuntahan kahit na kailan. Hindi ito makapaniwala lalo't umabot na ng isang taong anibersaryo ang kanyang kasal nang hindi man lang niya ito nalalaman kung paano ito nangyari at kung sino ang kanya umanong mister. Labis din itong nabahala sa accuracy ng mga detalye sa dokumento kung saan nakalagay ang kumpleto niyang pangalan at ng kanyang mga magulang. Gayun din ang kanyang pirma na ayon sa kanya ay pineke raw. Paliwanag naman ng Civil Registry ng Caloocan, existing daw ang marriage license number pero hindi raw ito tumutugma sa mga nakasulat na pangalan sa dokumento. Nananawagan na ito ng malalimang investigasyon sa hinihinalang kaso ng identity theft at para malaman kung paanong nakalusot ang ganitong uri ng krimen. Sa ngayon, nananatiling nakabinbin ang dapat sana'y kasal ni Evelyn sa kanyang nobyo sa Disyembre. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, pinatunayan ng lola na ito mula Canada na age is just a number. Dahil hindi lang isa kundi dalawang world records na ang kanyang hawak ng matagumpay na magawa ang pinakamaraming push-ups sa loob ng isang oras. Pero bago yan, siya lang din naman ang may hawak ng world record sa longest time in abdominal plank. Ang buong kwento ni Lola Donna Jean, alamin sa report na ito.
Ilang push-ups ang kaya mong gawin sa isang oras? Marami sa atin ang sigurong hirap ng makaabot sa 100 nito. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na may super lola mula Canada na umabot lang naman ng higit 1,000 ang kanyang nagawang push-ups? Siya ay kinilala bilang si Donna Jean Wilde, ang superhero grandma from Canada. Nagawa niya lang namang mag-push up ng 1,575 times sa loob ng isang oras. Dahilan upang maitala ang bagong Guinness World Record for most number of push-ups in an hour for female. What's more amazing sa 59-year-old grandma ay siya lang naman din ang record holder para sa longest time in abdominal plank na tumatagal ng higit 4 na oras. Habang nagpo-push up si Donna ay nakasuporta ang kanyang 11 apo na todo bigay ng encouragement at may bonus pang handmade poster. Sa loob ng 20 minuto, umabot na agad sa 600 push-ups ang naabot ni Lola Donna, hanggang sa nalagpasan niya na ang previous record na may natitira pang 17 minutes. Ayon sa kanya, nakatulong ang training niya noong pinaghahandaan ng abdominal plank kung saan 500 push-ups ang ginagawa nito kada araw.
Dagdag pa niya, ang pagiging active at pagsiset ng health and wellness goals ay makatutulong to age gracefully and powerfully. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, Queen reclaimed the crown. Muling nakuha ng 36-year-old mommy na ito mula Texas, USA, ang world record pagdating sa may pinakamaraming na i-donate na breast milk. Umabot lang naman kasi sa 2,600 liters ng gatas ang kanyang naipamahagi, dahilan para matulungan ang nasa mahigit 350,000 premature babies. Ang inspirasyon ni Mommy Alice sa kanyang good deed, alamin sa report ni James Galange.
Muling nabawi ang titulo ng 36-year-old mommy na ito mula Texas, USA na si Alice Ogletree ang world record na may pinakamaraming na-donate na breast milk sa buong mundo. Mula sa mahigit 1,500 liters noong 2014, umabot naman sa mahigit 2,600 liters ng gatas ang nagawa nitong ipamahagi noong nakaraang taon. Bukod pa ito sa ilan pang litro ng gatas na hindi nabilang na naibigay nito sa mga kaibigan at pamilya. Dahil dito, natulungan ni Alice ang nasa mahigit 350,000 premature babies sa Texas, kung saan idinodonate ni Alice sa mga community milk banks kaysa masayang at itapon na lamang. Ayon kay Alice, nagsimula raw ito sa kanyang unang anak na si Kyle nang mapansin nitong sobra ang naproproduce nitong gatas. Kaya naman nang may nagtanong na nurse kung pwede ba itong mag-donate, si Alice hindi na nag-atubiling sumang-ayon at anya'y gusto ring makatulong sa ibang mga nanay na nangangailangan. Isang surrogate mother si Alice, kaya naman nang maipanganak nito ang anak na si Cage, ay tuloy-tuloy na rin itong nag-donate ng breast milk at sinubukang basagin ang world record sa pagdodonate ng gatas. Mensahe naman ni Alice, maaaring hindi alam ng ibang mga kababaihan na baka may kakayanan rin itong makatulong. Samantala, wala naman umanong masamang kondisyon o sakit si Alice kung bakit ito nagagawa mag-overproduce ng breast milk. Ayon naman kay Shaina Starks, Executive Director ng Mother's Milk Bank, ang pagsisikap na makatulong ni Alice ay sa anyang patunay ng kanyang pambihirang kabutihang loob at malasakit sa kapwa. Kaya ang inspirasyon ni Alice sa kanyang mga good deeds ay ang natural na pagkabusilak ng kanyang puso at ang masarap na pakiramdam na makatulong sa ibang tao. Nabawi ni Alice ang record mula kay Elizabeth Anderson Sierra na mula rin sa Amerika, kung saan nagawa naman itong makapag-donate ng halos 1,600 liters ng breast milk. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating huling viral story, ika nga nila, i-manifest lang ng i-manifest ang iyong dreams sa buhay. And speaking of manifest, yan ang itinanghal na Word of the Year ng Cambridge Dictionary. Ayon sa Cambridge University Press, almost 130,000 times lang naman itong sinearch sa website ng kilalang diksyonaryo. Narito ang report. Natupad na ba ang lahat ng minanifest mo bago magsimula ang taon? Dahil nasa usaping manifest na rin tayo, yan ang itinanghal na Word of the Year ng Cambridge Dictionary. Ayon sa Cambridge University Press, halos 130,000 beses itong na-search sa kanilang website. Nangangahulugan ang salitang manifest ng pag-visualize ng mga bagay na nais mong mangyari o matupad. Dati anay, madalas lang itong ginagamit sa self-help community hanggang sa naging laman na ito ng social media at mainstream media. Kaugnay nga niyan, may inilabas na ring Word of the Year merch ang Cambridge bidang salitang manifest. Samantala, shortlisted naman para sa Word of the Year ang salitang brat, ecotarian at resilience. Kung matatandaan, noong 2023, hallucinate ang Word of the Year. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share niyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag niyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video, kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.